Ika-17 na kabanata. Bakit mo ako sinusundan? Sambit ni Jaehwan. Bakit, akala mo ba mayroon akong masamang intensyon? Sambit ni Mino. May bago ka bang pinaplano? Sambit ni Jaehwan. Paano mo nalaman, ang plano ko ay patayin ka, sambit ni Mino habang kumikindat kay Jaehwan. Ano ba ang makukuha mo kapag mapatay mo ako, tanong ni Jaehwan. Magiging mayaman ako, gamit ang mga kagamitan mong maiiwan, sambit ni Mino, at napangiti na lang si Jaehwan. Totoo ang sinasabi ko, sambit ni Mino. Oo na kung iyan ang sabi mo, sambit ni Jaehwan. Walang buhay naman ang iyong reaksyon, hay nako, kalimutan mo na nga iyon, heto tanggapin mo ito, sambit ni Mino. Ano ito? Tugon ni Jaehwan, ang damit mo, hindi ko gustong makita na ganyan ang suot mo, at gusto rin humingi ng tawad, sambit ni Mino. Ganon ba? Tugon ni Jaehwan. Ano na ngayon ang gagawin mo? Hindi mo nakaharap ang demonyo, sambit ni Mino. Sinabi ni Michael kung paano ko siya mahahanap, at kapag natagpuan ko siya, tatanungin ko siya tungkol sa puno ng ilusyon, at kung papaano makakapunta sa abyss, sambit ni Jaehwan. Bakit gusto mong pumunta doon? Tanong ni Mino. Bakit gusto mong malaman ang plano ko, sambit ni Jaehwan. Sabihin na natin, na swinerte ka at nakapunta ka ng abyss, kapag makabalik ka, ay mandirigma ng abyss ang magiging tawag sa iyo, sambit ni Mino. Hindi ako babalik, gusto kong, blank, sambit ni Jaehwan habang ang huling salita na sinabi niya ay parang nakakatakot. Ano, bakit mo naman gagawin ito? Ano ang karapatan mo para gawin iyon, sino ka ba sa tingin mo, wala kang pake sa mga tao sa paligid mo, gusto mo lang gawin ang nais mo, wala kang konsiderasyon, manhid, at higit sa lahat, hindi ko maintindihan kung bakit hindi tao ang turing mo sa mga tao rito. Ako at ang mga taong nakatira dito ay totoong tao, kahit na mahina, at duwag ang iba, di gaya mo, ngunit ito ang masasabi ko, tao rin ako, galit na sambit ni Mino. Habang si Jaehwan ay may ibang nakikita kay Mino, ang mga nakaraan na memorya niya kay Mino at Michael. At unti-unti niyang nakita ang mga letra na lumulutang mula kay Mino, ito ay mga mensahe ng may hawak sa kanya. Huwag kang gumawa ng bagay na ikamamatay ng matandang babae na hawak namin. Dapat pinapasunod mo siya rito, ngunit bakit iba ang ginagawa mo? Sambit ng boses na nag-uutos kay Mino, at ito ang nababasa ni Jaehwan. Meron silang hostage, ako ba ang pakay nila? Ang tao na nagbibigay ng utos, ay nasa kabilang eskinita lang.
Ngunit para masalba ang hostage, kailangan ko bang ilagay sa panganib ang sarili ko? Wala itong kwenta, kahit pailigtas ko sila ng paulit-ulit, hindi nito mababaliktad ang katotohanan, na ang pagdududa ay nagbibigay linaw sa kung ano talaga ang mundong ito, ang mundo na nangingibabaw sa mga may kapangyarihan sa karangyaan at mga impormasyon, ang mga nilalang na ipinagbili ang kanilang kaluluwa para sa mas mataas na sahod. Hindi ko mamadaliin ang pagtapos sa kanya, at hahanapin ko pagkatapos ang bangungot na demonyo. Habang sinasabi ito ni Jaehwan sa kanyang isipan, ang kamay ni Mino ay umabot sa kanya, na para bang may nabasag itong salamin habang patuloy pa rin sa pagsasalita. Kung ganon ang kahulugan mo, ikaw ang parang hindi tao, magkanya-kanya na tayo, paano ako magagawang makipagtulungan sa iyo kung ganoon ang layunin mo? Sambit ni Mino, habang si Jaehwan ay nagulat, ano ang nangyari, sambit ni Jaehwan sa isipan, hindi na tayo magkikita pa, pag-alit na sambit ni Mino, bakit ang babae na iyon ay parang tao na? Sambit ni Jaehwan sa isipan, walang hiya, traidor ang babaeng iyon, e-report mo ito, sayang lang ang pagdala natin, sa isang bangungot na demonyo, sambit ng lalaki sa iskinita, saglit sinabi niya bang isang bangungot na demonyo, kasama nila, sambit sa isipan ni Jaehwan. Habang si Mino ay bumalik sa pub, paano humantong ang lahat sa ganitong sitwasyon? Sambit ni Mino sa isipan habang nakatayo sa harapan ng pub, at binuksan niya ang pinto para pumasok, patawad aunt, pinag-intay kita ng matagal. Sambit ni Mino, sabi ko na, sila ay taga Greenhorn, dapat na itinigil mo na ang pagsunod sa kanya ng mas maaga, kaya ngayon sa tingin ko ay mamamatay na talaga ako ng tuluyan, sambit ni Claire. Tumahimik ka matanda, sambit ng lalaking may hawak kay Claire. Witch of Massacre, bakit mag-isa ka lang? Anong nangyari sa ating usapan, sambit ng taga Jeong Chongbang ang pinakamatanda sa tatlong magkakapatid na Janya, si Janya. Eh, napakaenggat mo naman, malayo sa itsura mo, nakakita ka na ba ng isang witch na tumupad sa kasunduan? Ang taong gusto nyo ay hindi makakapunta rito, ang taong iyon ay umalis, upang sirain ang mundong ito, sambit ni Mino habang sumusugod sa kalaban at pinapalipad ang mga patalim. Mukhang nababaliw ka na, Witch of the Massacre, sambit ni Janya, habang gumamit siya ng Shadow Occult na katangian. Pasalamat siya sa kanyang abilidad na akitin ang mga iba't ibang nilalang, kaya tinawag siyang Witch of Massacre sa hunting ground. Ito ang nabalitaan ko, kaya tingnan natin kung magagawa niya rin ito sa oras na ito. Sambit ng taga Greenhorn, habang si Mino ay kinakalaban ang mga anino na ipinalabas mula sa katangian ni Janya, at natapos niya ito gamit ang mga lumulutang niyang kutsilyo. Ngunit, gamit ang espada ni Janya, umatake ito at nagpakawala ng enerhiya na matalim patungo kay Mino, habang si Mino ay sinangga ito, at ang mga anino ni Janya ay nasira. Itong babae na ito ay bagay na tawagin na, pakawalang babae kaysa sa Witch of Massacre na pangalan, sambit ni Janya.
Kainis, kung sa labas lang sana ito, sambit ni Mino. Itong lugar na ito ay may sound barrier na pumipigil sa paglabas ng mga ingay na lumabas rito, kaya walang sino man ang nakakaalam nito. Tumigil ka na sa mga walang silbing ginagawa mo, sa halip ay dalhin mo na lang siya rito, sambit ni Janya. Kayo ay hahabulin ng Dark Forest, kapag may mangyari sa amin, sambit ni Mino. Tumigil ka na sa pananakot mo, alam na namin na walang branch ang Dark Forest dito, at sa oras na malaman nila ang lahat, ikaw at ang matandang ito ay patay na. Sambit ni Janya. Biglang ginamit ni Mino ang kanyang nakatagong abilidad, pitong punyal ng Arkham, Frozen Fencing, at mabilis na umatake ang kanyang mga punyal. Ngunit wala itong epekto sa kalaban. Ang cute naman ng kakayanan mong ito, masinsin kung iisa-isahin ang pagputol ng mga parte ng iyong katawan, gamit ang kamay ko mismo, Witch of Massacre, sambit ni Janya. At habang si Mino ay nanghihina na, naiisip ko lang ito ngayon, ang mga sinabi niya tungkol sa pagbalik sa nakaraan, gusto kong bumalik ngayon sa nakaraan, kung susundan ko ang taong iyon, makikita ko kaya ang katapusan ng mundong ito. Pag-iisip ni Mino habang nasa harap niya si Janya na gusto na siyang tapusin, ngunit isang ilaw ang lumitaw sa likod ni Mino. Ito ay isang atake, at sinangga ito ni Janya. Nagtataka ang dalawang kapatid ni Janya kung sino ito, ito ay walang iba kundi si Jaehwan. Nakakainis talaga ang kalagayan ko ngayon, ano nang nangyari sa sinabi mo na sisirain mo ang mundong ito? Sambit ni Mino habang naglalakad si Jaehwan upang kaharapan ang kalaban sa loob. Ang mga damit na ibinigay mo hindi kasya sa akin, sambit ni Jaehwan habang inabot pabalik kay Mino ang regalo niya. Kaya ka ba bumalik rito, ay para ibalik ito, dahil hindi kasya sa iyo, ganun ba? Sambit ni Mino. Ikaw pala ang may hawak ng spirit weapon, sambit ng pangalawang kapatid ni Janya. Hehe, mas pinadali niya ito para sa atin, sambit ng bunsong kapatid ni Janya, nasa inyo diba, ang demonyo ng bangungot? Sambit ni Jaehwan, at napatigil ang tatlo, nasaan ang demonyo ng bangungot? Mali pala, dalhin ninyo sa akin ang demonyo ng panaginip, sambit ni Jaehwan.